Okay. So, ayan. Hello mga kasari! Hello mga katendera! Good evening! So, welcome ulit dito sa ating YouTube channel and dito sa ating Sari Sari Store. Time check tayo. Ayan, oh. ten twenty-eight na, di ba? Lagi na ako gabi kong mag-vlog. Kasi ito lang yung oras ko. Wala ako masyadong oras talaga pag uh, araw. So, kailangan ko kasi tapusin yung mga gagawin ko dito sa tindahan kasi pag mag-video pa talaga ako, matagal talaga siya matapos. Kaya, Uh, kailangan wala muna akong video-video sa, sa araw. Kaya hindi ako masyadong nakakapag-update sa inyo sa lahat ng aking mga ginagawa dito sa tindahan. Katulad kanina, ang dami kong ginawa, dami kong uh, pinamili kanina, hindi ko na na-video, hindi ko na naipakita sa inyo lahat ng mga napamili ko. Kasi madami siya. <laughs> Hindi, kailangan ko siya ma-display kaagad para matapos kaagad, hindi na ako nag-video. So, hindi pa nga siya tapos. Kasi meron pa din dito, ayan. Ayan, eto. Ay, i-display ko pa yun bukas. Tapos, ayan, mga sabon. At eto pa, meron. Tsaka dito pa sa likod namin, meron pa rin akong isang box pa na uh, mga uh, various or yung mga assorted yung laman. Tapos, may mga naka-wholesale din tayo dito ng mga kape, uh, creamy white, mga ganyan, mga creamy white, birch tree. Hindi ko pa din na i-display. Hindi ko pa din siya na i-display. Uh, kaya hindi na ako nakaka, hindi na ako nakapag-video kanina. Hindi ko na na-share sa inyo lahat ng mga pinamili natin. Ayan, pasensya na kayo. Ma, minsan hindi ako nakakapag-update. So, ayan, ngayon ay mag-update lang ulit ako sa inyo ngayong gabi. So, nakapag-display na tayo. Pakita ko sa inyo yung mga na-display ko. So, eto yung mga lagayan ko ng mga biskwit. Ayan, dito mga biskwit, tsaka mga tinapay. So, nakapag-display na ako dito. Ayan, hanggang dito. Ayan. Okay, di ba? Puno na. Tapos, yung mga biskwit ko ay umabot dito sa isa ko pang stante. Eto kasi mga, eto, etong mga suka, tuyo, na mga nakaganito is nandito yan. Kaya pag pinagtatanggal ko na lang, kasi hindi naman kasya doon yung mga, ano yun, yung mga parang uh, cake, kasi yung mga biskwit. Ang naisip ko na lang is ilagay na lang dito sa isa ko pang stante. Halos dito is mga biskwit na din. Ayan, hanggang dito. Dito sa baba, ano kasi yan, aayusin ko pa mga lucky, uh, mga ano to, mga cup noodles. Uh, medyo makalat pa kasi hindi ko pa siya natapos. Aayusin ko na naman ulit. Di ko alam kung dito ko pa rin ba ilalagay itong mga cup noodles ko or sa iba na naman. Or baka dito na naman sa isang stante. Bukas ko pa pag-iisipan <laughs> ulit. So dito makalat na siya. Medyo natumumal na yung mga cup noodles ngayon. Hindi na tulad dati. Di ba sabi ko nga sa inyo, sobrang mabenta yung mga cup noodles namin na nung lagi na ulan. Sobrang mabenta siya. So bukas ko na yan ayusin. Ang dami ko pa rin gagawin. Ayan. Ang dami ko pang ililigpit. Tapos, eto dito, iniba ko na naman ng ayos. Dito ko na naman nilagay itong mga Ah, wait. Okay. Binaliktad ko na yung camera ko para mas kita. So, yun na yung mga ano natin lahat, oh. Yung mga biscuit at mga yung, uh, mga cake. Yun, nilagay ko na dito yung iba. So, maganda na siya dito. Dito na lang yung hindi. So, dito iniba ko na naman. <laughs> Nilagay ko na dito yung mga star margarine. Kasi di ba nandito yung mga star margarine ko. So, nilipat ko na naman siya dito. Oh, para kasi maganda na siya tingnan. Lahat dito is magkatabi-tabi na yung mga pangluto. Di ba? Yung mga pangluto. Ayan. So, napuno na. Kaya yung iba is dito ko na rin nilagay. Dito. Ayan. Yung mga gatas. Dito ko na din nilagay. Madami pa akong di-display. Andito pa. Mayroon pa din doon sa kabila. I-display. So, hindi ko pa talaga natapos. Kaya hindi na ako nakapag-video-video. So, ngayon na lang, i-update ko na lang kayo. Update ko na lang kayo. Ayan. So, ganito lang ako talaga mag-display dito sa tindahan. Dito, may i talaga ako dito ng mga U F C na mga one hundred grams kasi ito two hundred. Andito yung mga U F C namin. Ayan. I-dis-, dito ko yun isasabit-sabit para maganda siya tingnan. Pag na, uh, na-display ko na yan bukas, maganda na naman tingnan yan. Tapos dito, ayan, eto mga, mga crispy fry, dito ko yun isasabit. Pati yung mga kape na mga twenty-five grams, andito yung mga twenty-five grams. Oh. Tapos, ayan, mga magic. O, di puno na naman dito na side. Maganda talaga siya tingnan. Maganda talaga sa mata pag mga pagpuno. Tsaka maganda yung ayos ng tindahan natin. Dito makalat pa siya. Hindi ko pa siya natapos. Bukas ko na lang ulit aayusin. Ito, okay na dito. Ayan, yun lang na i-display ko. Yung mga ano pa lang, Bear Brand, Swak, tsaka mga Milo. Yung iba, andito pa kasi. Yung iba na mga ganyan, andun pa sa likod. Tapos yung iba is andito pa, yung mga Energen. Hindi ko pa siya na-display kanina. O, di ba maganda na siya? Ayan, dito medyo na nagkaroon na din ng stock kahit pa paano. Medyo madami-dami na din yung mga dilata ko. Ayan, nagkaroon na din ng stock ng ano, kukumama. Kasi ang dami naghanap sa akin. Walang stock. Buti na lang kanina, meron na. Ayan, so dito, ayan, ayusin ko pa yan. Ay, ayan yung mga sabon natin. Ito yung mga candy. Yan. Tapos, ito yung mga, dito, di ko pa rin naayos to. <laughs> Di pa ako nakapag-display lahat ng mga paninda nating mga alak. Medyo magulo pa dito na side. Bukas ulit aayusin ko yan. So, ganito lang ako mag-display dito sa tindahan. Ayan, ganyan. Gusto ko lahat ng dilata is dilata doon. Lahat ng biscuit, cupcake is mga nandito lahat siya. Tapos dito mga, ayan. Dito lahat mga kape. Ayan, gusto magkakatabi lahat ng mga kape. And dito ko nilalagay sa isang stante. Dito na side naman yung mga twin dito sa ilalim. Lahat ng twin, hindi na nga ako nakapag-display. Ayan, wala akong display blanca dyan at saka creamy white kasi andun pa sa likod. Bukas dami ko pang gagawin. Ito makalat yung mga patingi-tingi ko. Aayusin ko. Ang gulo-gulo. Ayan, makalat. So bukas ko na naman aayusin. Kaya hindi ako masyado makakapag-vlog ulit kasi kailangan ko muna tapusin dito. So, ang dami ko pang i-repack. Ayan, oh, nakapag-repack na ako. Ito lang, oh, paminta lang. <laughs> Nadurog, hindi ko na na-video.
Para mas mabilis ako matapos. Tapos ito na, may mga pang ano na tayo, mga, may mga pang halo-halo ito, oh. Mga sago, tapos beans, and ayan, red mongo. May bumibili na sa amin nito, pero pakunti-kunti pa lang ako pag bumili. Diba? Tapos bukas, oh, mag-display, ma-against the light na tayo. Wait lang. Wala na kami mga panindang ano dito, mga plastic. Bukas magdi-display ulit tayo. Ayan, bukas na ako magdi-display. Ang dami ko pang gagawin. Close na kami. Ang dami ko pang gagawin. <laughs> Hindi pa tapos-tapos yung mga gawain ko. Ang dami pa hanggang dito sa loob. Ay, dito magulo na sa ano sa loob, di ba? Ang daming kalat. Hmm, ang dami kong, uh, di ba? Ayan yung mga nag, naka-box-box, mga i-display ko yan, mga noodles. Ayan yung mga creamy white natin, blanca. Oh, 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 di ba? Ang kalat. Oh. <laughs> Oh, dito pa, ayan oh, mga i-display ko pa yan. Mga sabon. Ay, nako, buhay tindera. <laughs> Ganito talaga yung buhay, may sari-sari store, di ba? Akala nyo lang, ha? Akala nyo lang madali magtindahan, ha? Akala nyo pa upo-upo lang kami mga tindera. Ang dami-dami namang ginagawa, ha? <laughs> Okay, so ito lang yung update natin. Okay, so ayan mga kasari, mga tindera. So ito lang muna yung update ko sa inyo. Na ipakita ko lang yung mga na-display ko kasi yung ginawa ko ngayong araw is puro display lang talaga ako. Yung mga pinamili ko kanina, mga pinamili ko kanina, dinisplay ko lang talaga hanggang, dinisplay ko lang talaga yung makaya ko i-display. So bukas ulit, display ulit ako. Ha, di ba? Ang hirap din. <laughs> Akala nyo lang madali maging tindera. Ang hirap kaya maging tindera. Pero go lang tayo kasi ito yung pinili natin, di ba? Ang magtindahan. Kaya, mm, o, di ba? Kaya tiyaga-tiyaga lang. <laughs> Ay, nako buhay. Ay, nako talaga. So bukas ulit, magdi-display na naman ako. Umaga pa lang, display na naman tayo. Hanggang sa maubos ko talaga i-display ko lahat. Gusto ko kasi maging maayos lahat. Kailangan naka-display lahat. Para maganda siya tingnan. Gusto ko nga sana mag-sari-sari store tour, kaya lang hindi ko, hindi ko pa naman na i-display lahat yung aking mga pinamili. Halos araw-araw din kasi ako nag, nag, namimili, kaya araw-araw din may i-display ako. Di ko matapos <laughs> yung mga nauna. Ay, hindi ako masyado bukas. Konti lang yung binili ko kasi ang dami ko pang i-display. <laughs> Kailangan ko pa siya tapusin. Andun pa sa likod. Ah, ang dami, no? Ang daming gawain ng mga tindera talaga. Okay, so ito lang yung share natin. So nag-update lang ako sa inyo ngayong gabi, no? Para may upload din tayo. Para makapag-update din ako sa inyo kasi halos hindi na ako nakakapag-update sa <laughs> inyo lagi. Halos tatlong araw yata akong walang upload kasi sobrang busy na din. Mahirap din talaga isabay yung pag-vlog at saka pagtitinda. So kailangan lang natin ng oras para mag-vlog. Kung busy, hindi na muna nakakapag-vlog. So sa tindahan muna yung unahin natin. <laughs> Kasi hindi pa naman din ako monetize dito. So mas focus muna ako sa tindahan. Ah, pag may oras lang ako mag-video, yun, binivideo ko lang talaga para makita ninyo yung mga ginagawa ko dito, para magka-idea rin kayo ng mga gusto magtindahan at yung may mga sari-sari store na din.
Okay, so ayan, kung nagustuhan mo yung vlog ko, yung mga vlog na ganito about sa Sari Sari Store, so isubscribe nyo na yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong video, isubscribe mo na, i-click mo na din yung bell para updated ka pag ako ay may mga bagong video na i-upload dito sa Y T channel natin. Sa mga nakasubscribe na, ayan, maraming salamat sa pag-subscribe at panonood ng ating mga video. Ayan, congratulations! Maraming salamat, tayo ay naka, uh, three hundred seventy. Ayan, naka three hundred seventy na tayo. Sana maka one K agad tayo dito sa ating YouTube channel. At sana tapusin ninyo yung panonood ng aking mga video para syempre makuha rin natin yung four K watch hour na kailangan natin para ma-monetize tayo dito sa Y T natin. Okay, so ayan, maraming salamat. Good evening po sa inyong lahat. Good night na din sa lahat ng manonood ng ating video. See you sa next vlog. Bye-bye guys!